Nakakatawa si Dana. Feeling niya siya yung team captain. Pero kailangan namin siya sa slogans. After ng competition, malalaman niya lahat at aalisin namin siya agad sa team. O ano, Dana? Kailangan mo pa ng ebidensya? Ano? Ginamit lang ako ng mga frogs. Diana, diary ba yan ni Blondie? Oo, Dana. Diary to ni Blondie. Nawala niya to sa hagdanan sa school. Anyway, Dana, tatry kong kausapin si Coach Abby na isama ka sa team. Kasi hindi pwedeng maging karibal ko yung sister ko. Okay, kakausapin ko siya. Nakakashock naman. Ginamit ako ni Blondie. Kailangan isulat ko to sa diary ko. Dear Diary, ginamit ako ni Blondie. Niloko niya ako. Dana, huwag ka na malungkot. Promise ko, kakausapin ko si Coach Abby. Sasali ka sa team namin. At makakasama mo na yung sister mo. At kung papayag ka, as a sign ng pagbabati natin, ibibigay ko sa'yo to. Eto oh, glitter with a bunny. Isa sa akin, tapos isa para sa'yo. Dana oh, tingnan mo. Okay, Diana. Pero kung sinali mo sana ako agad sa bunny team, hindi na mangyayari lahat to. Oh, bumalik na yung sister ko. So Dana, okay na ba tayo? Okay, Diana, peace. Akin na yung glitter bunny. Anong kulay yung gusto mo? Okay, masaya ako nagkabati na tayong magkapatid. <laughs> Sigurado bang makakasama ako sa bunny team? Promise, gagawin ko lahat para dito, sister. So ngayong araw, papasok ako sa school na naka-bunny dress. Dana, magsuot ka ng something pink, okay? Diana, don't worry. Marami akong pink sa wardrobe ko. Hindi naman nakakapagtaka yan, little bunny. Okay, bilisan na natin. Time to go to school. Hindi ko maintindihan bakit hindi ako nire-replyan ni Dana. Kahapon lang ka-message natin siya. Binigyan niya ako ng bagong slogan. Bagong slogan? Basahin mo nga. Frogs are moving forward. Frogs are waiting for victory. Frogs are ready to shine and break all rivals. Wow! Cool slogan! Nakakashock naman. Ang talino niya. Oo, kaya niyang mag-compose agad ng slogan. Sa slogan na to, one hundred percent mananalo tayo sa competition. Oo, pero bakit hindi siya sumasagot? Dana, sumagot ka. Hello, wala siyang connection. Bakit ka sumisigaw? Oo, alam ko. Girls, yung diary ko. Blondie, ano?
Blondie, ano?
Yung diary, wala. Kailangan mahanap natin yun agad habang wala pang nakakakita. Tara. Frogs, umupo na kayo. Malapit na yung orders nyo. Mamaya na yung order namin.
Mamaya na yung order namin.
Saan kaya napunta yon? Baka ninakaw ng mga bunnies. Di ba ninakaw nila yung fake diary mo? Di ba? Lagot sila sa akin. Cindy, Taya, anong ginagawa niyo dyan na parang elepante, ha? Actually, hindi kami yon. Sila yon, yung mga frogs. Okay, whatever. Nakikinig ako sa audiobook kung paano maging successful and famous. Feeling niya matalino siya. Well, hindi naman talaga siya stupid. Whatever. Patingin ang nails mo. Eto, maganda ba?
Frogs, yung order nyo, nakaready na pero hindi pa kayo nagbabayad. Pizza! Ano ba yon ha? Apat na pizza. Oh, dalhin mo dito.
Nagugutom kami.
Thank you guys. Na-rescue niyo ako. Kung hindi, ako yung kakain ng apat na pizza. Ako rin yung magbabayad. Sa amin na yan. Bravasti, bayaran mo yung pizza.
Thomas, hati tayo ah. Wala naman ako magagawa eh.
Nasaan yung team captain nyo? Sino sa inyo nagnakaw ng personal diary ko, ha? Nababaliw na ba kayo? Nung una ninakaw nyo yung fake diary. Tapos ngayon yung totoo? Ibalik nyo na. Kung hindi, lagot lahat kayo. Kapag nakita ko yung personal diary dito, lagot kayo. Stella, pwede ba wag mong pakialaman yung desk ni Diana? Lumabas nga kayo dito! Nasa mabuting kamay na yung diary nyo.
Malalaman lahat ni Dana ngayong araw na to.
Or baka alam na. So, ninakaw nyo nga yung diary ko, mga magnanakaw. Sasabihin ko agad sa school group natin na magnanakaw kayo. Magnanakaw? Hindi kami magnanakaw. Binigay yan sa amin ni Coach Abby, napulot niya. Huwag niyo kasing winawala yung diary niyo. Blondie, hindi kami nagkamali tungkol sa'yo. Frogs, kailangan niyo lang si Dana para mag-compose ng slogans.
Sana kapag nabasa ni Dana yung diary, maintindihan niya lahat at matauhan siya.
Gawain niyo yan, Bunnies. Pero it's too late. Marami nang nagawang slogan si Dana para sa amin. Mananalo kami sa competition. At pagdating ni Diana, kakausapin namin siya. That's it, Frogs. Yan lang ba yung reaction niyo? Hindi, hindi pa. At ibalik niyo yung diary ko. Or hintayin niyo yung sagot namin. Hindi namin kayo basta-basta patatawarin.
Wala kami pakialam kahit di nyo kami patawarin.
Eto na naman kayo, Frogs. Pumunta na naman kayo dito. Bakit ba laging gusto niyo ng gulo, ha?
Oo nga, ayaw nyo bang mabuhay ng tahimik?
Puro trouble lang ang gusto ng mga yan. Wala na silang ibang alam gawin. Ang tamad nga nilang gumawa ng slogan para sa sarili nilang team eh. Alam niyo, Bunnies, akala ko friends na tayo, pero nagsho-show off pa rin kayo. Oo nga, puro na lang kayo show off. Sa competition, hindi namin kayo ililibing, papatayin namin kayo. Alam niyo ba kung paano kami nagpre-prepare? We're so happy for you, Frogs. Ngayon, tumayo na kayo sa sofa namin. Alam niyo kung nasan yung pinto.
Bibilang ako. Uno, dos, tres.
Umalis na kayo dito, Frogs. Alis.
Oh,
Oh. Nagsho-show off yung mascot mo? Oo nga. Nag-start pa nga siyang magbilang sa Spanish eh. Hindi kami aalis dito, okay? Hihintayin namin si Diana para kunin yung diary ko at titignan ko yung walang hiya niyang mga mata. At tatawagin namin siyang traidor. Well, ginamit lang naman talaga namin siya para sa slogan. Bunnies, hindi niyo naman kami pupwersahing lumabas dito, di ba? Nakakashock, mga bastos. Kitty, hindi namin kayo palalabasin. Tatawagin namin yung mga basketball players. Hello, Sakat. Pumunta kayo dito sa dressing room. Meron kaming problema.
Lagot na kayo, Frogs.
Mismo.
Bantayan mo yung pinto. Seryoso ka ba? Nanakawin mo yung microscope ni Teacher Mike? Hihiramin ko lang. Gagamitin ko. Zack, bakit ba kailangan mo yan? Ano bang gusto mong makita dyan sa microscope? Gusto kong makita yung eyelashes ni Stella kung totoo o fake. Kasi feeling ko, dinidikit lang niya. Alam mo, ang bobo mo talaga. Delikado yung ginagawa mo para sa eyelashes ni Stella. Tara na, bilis.
Oh, ano to? Yung microscope ko? Nanakawin nyo? Baliw kayo ah. Di ba sinabi ko sa inyo, bawal hawakan yung microscope ni Teacher Mike. Tapos ngayon nanakawin nyo pa yung microscope ni Teacher Mike? Teacher Mike, hinihiram ko lang. Meron akong lab work. Titignan daw niya yung eyelashes ni Stella kung totoo o fake. Kasi feeling daw niya, dinidikit lang. Kung kukunin niyo yung gamit ng ibang tao na hindi nagpapaalam, ang tawag dyan pagnanakaw. George! Yes, Mike. Ano nangyari dito ha? Dali mo sila sa principal. Mga magnanakaw yan. Okay. Tara na guys, tara. Lagot kayo ngayon. Hindi kami magnanakaw. Dinamay mo pa ako.
Dana, mabibigla ngayong araw yung mga frogs kapag nalaman nila na hindi ka nakasama sa frogs team. Diana, kailangan mo rin kausapin si Coach Abby. Huwag kang mag-alala kay Coach Abby. Akong bahala sa lahat, okay? So ngayon, kailangan natin mag-retouch. Wow, Dana, hindi ka nakasama sa mga frogs? Hello, Taya, Cindy. Noon ko pa naman sinasabi na hindi siya magtatagal sa mga frogs. Okay, sige na. Magpa-powder kami ng nose. Nakakashock. Sabihin natin sa mga frogs. Hindi, hindi tayo mga chismosa. Girls, ang baho ng perfume nyo. Mabaho ba yung perfume natin? Alam mo ba kung anong brand ng perfume namin? Branded to, no? Dana, mag-ready ka ngayong araw. Iko-congratulate ka ng mga bunny girls. At yung mga frogs, titignan ako at sisimangot sila. Basta, pabayaan mo sila. Huwag mo silang pansinin. Wow! Ano yan, Dana? Body shimmer to. Gusto mo sprayan kita? Okay. Thank you, Dana. So tara, pasayahin natin yung mga girls. Let's go! Gusto kong makita yung happy faces ng mga bunny girls. Dima, nagugutom si Loren.
O anong gagawin ko?
Well, pwede ba tayong pumunta dun sa cafe?
Loren, wala na akong pera.
Psst!
Dima, may problema ako. Si Alexa, nag-heart sign sa akin. So ano ngayon? Anong gagawin ko? Ano ma-advise mo? Papatulan ko ba o hindi? Pare, wag.
Guys, I can see wala kayong ginagawa. Well, pwede niyong kunin yung trash sa toilet. Hmm? Okay, sige, go. Kinuha na namin yung basura sa toilet. Kev, meron ka bang pera?
Kev, basta sabihin mo wala kang pera. Hoy Alexa, tama na yan. Isa pang mag-heart sign ka sa akin, lagot ka kay Nancy. Kaya pwede, tumigil ka na.
Anong ginagawa mo, Alexa? Wala naman akong binibigay kay Kev. Binigay ko dun sa president. Ayun no, nasa likod ni Kev. Yung ulo. <laughs>
Ano? Si Diana? Hindi na siya president, no?
Ah, para sa akin, lagi siyang president. Hello, guys!
Hello,
Hello, President! Alexa, okay ka lang? Hindi na siya president. Anyways, masaya akong makita siya. Former president or present president. Alexa, isang beses pa mag-heart sign ka kay Kev, hindi na tayo magiging friends. Girls, malapit na kayo mag-away dyan. So para hindi kayo mag-away, anong gagawin natin? Ano? Ibili ng pizza si Loren.
Oo, tama yan. Ilibre niyo siya ng pizza. Ah, pare, saan kasi tayo pupunta? Ah, late na kami sa klase, bye.
Ano boys, pupwersahin niyo ba kaming umalis dito, ha?
Pwede ba tama na, girls? Alam nyo naman di kami pumapatol sa babae. Kaya makikiusap kami na maayos. Beautiful ladies, pwede bang umalis na kayo dito? Oo, kasi hindi namin kayo papatulan, girls.
Boys, masyado kayong mabait sa kanila. thirty minutes na silang nagdadahilan sa inyo. From the fact na thirty minutes na kayo dyan, hindi magbabago yung opinion ni Dana sa inyo. So forget it. Wala nang gagawa ng slogans para sa inyo. Well, hintayin natin si Dana pumunta dito at siya mismo yung magsasabi sa amin. Hihintayin namin si Diana at sasabihin namin sa kanya na hindi magandang magbasa ng diary ng iba. Hindi kami aalis dito hanggat hindi namin nasasabi lahat. Okay? At hindi kami matatakot ng mga basketball players niyo. Parating na si Diana.
So ano, Frogs? Magtataray-taray pa rin kayo dyan, ha?
Mascot!
Maya, ikaw lang yung mataray para sa akin. Kasalanan mo to. Nang dahil sa'yo, pinatawag yung parents ko. Hindi dahil sa akin, dahil kay Teacher Mike. Dahil yan sa walang kwentang eyelashes ni Stella.
Hello, Zoopsak!
Ah, sandali Dana. Wala ka na sa Frogs? Ano nangyayari dito, ha?
Ginamit lang ako ni Blandy. Bakit? Hindi niyo ba alam? Well guys, sabihin niyo dyan sa Blandy niyo, hindi na frog si Dana. Bunnies na siya.
Grabe. Anong grabe? Dahil pinatawag yung parents natin? Tara, sabihin natin sa mga girls. Anong sasabihin natin? Pinatawag parents natin? Hindi, yung tungkol kay Diana.
Oh, Dana, tignan mo. Sa tingin ko, hinihintay nila tayo. Hoy, Frogs, anong nakalimutan niyo sa dressing room? Gusto niyong sabihin sa akin yung totoo? Traitor ka?
Traidor ka?
Paano mo nagawa to, ha? Kasama ka na ng mga bunnies ngayon? Kasama mo na si Diana? Diana, hinihintay ka ng mga frogs na to. Hindi sila makapaghintay. Hindi sila mapaalis ng kahit na sino. Kahit ng mga basketball players. Hello, Timur. Hello, basketball players. Oo, Frogs, binasa ko na lahat kay Dana. So, that's it. Hindi na siya kasama sa team nyo. So ngayon, gumawa na kayo ng sarili nyong slogans. Lumabas na kayo. Gusto mo bang ibalik yung diary? Alam mo, Diana, kung makikita ko yung diary mo, hindi ko babasahin. Blandy, huwag kang sinungaling. Marami ka nang ginawang dirty tricks. At ilang beses mo na rin binasa yung diaries ng mga bunnies. Yes, totoo yon. Dana, nagkamali ka. Walang kwenta yung mga bunnies. Frogs, niloko niyo ako. Pinagkatiwalaan ko pa man din kayo. Dana, kasalanan mo yon. Hindi ka dapat nagtitiwala kahit kanino. Blandy, tara na nga, wala na tayong gagawin dito. Gagantihan namin kayo, bunnies. Narinig niyo? Okay, ikaw, thank you sa slogan, fake captain. Ang hirap namang iwanan yung team.
Dana, hindi mo sila team. Mga traidor sila at kalaban natin.
Well guys, wala na yung mga frogs dito. So mag-celebrate na tayo. Kasama na natin si Dana ngayon. Celebrate!
Diana, e paano naman si Coach Abby?
Mascot, don't worry. Kakausapin ko si Coach Abby. Well guys, hinihintay ko yung congratulations nyo. Alam ko nagkamali ako. Well guys, congratulations!
Congratulations!
Dana, finally! Alam mo sa tingin ko kung hindi dahil sa diary, hindi ka babalik sa amin.
Amin.
Oo, at isang taon ka pa magko-compose ng slogan para sa well girls, magpalit na tayo ng damit, mag-training na tayo.
Well, frogs.
Oo, pero bago ang lahat, kakausapin ko muna si Coach Abby na isama na si Dana sa team natin. Okay? Eh di puntahan niyo na si Coach Abby. Well, no chance na tatanggi si Coach Abby.
Hello, Yuno. Si Coach Abby to. Pwede bang kausapin mo si Diana na i-check yung mga cheerleaders na wag sila mag-party this week kasi may competition? Para naman nasa good shape sila at may energy. Pwede ba?
Eto na, Coach Abby. Ginawa namin lahat ng request mo.
Naka-ready na lahat. Shh! Pizza, ilagay mo doon. Babayaran ko. Oo, alam ko na mahilig mag-hangout yung mga girls. Pero masama to sa competition. Coach Abby, may gusto ka pang iba?
Kahit pabalik-balik pa kami dito, basta merong tip.
Yes, thank you for the understanding. Oo, Diana is the best. Pizza, bigyan mo pa ako ng pasta, tsaka maraming cheese. Okay.
Tsaka veggies, gusto mo?
Coach Abby, nasa train na lahat. Babalik na lang kami mamaya. Before this competition, sumasakit yung ulo ko. Kakain muna ako. Bon appetit, Coach Abby! Hello, girls. Kumain muna ako. Training, tapos kakain mamaya.
Coach Abby, meron kaming announcement.
Kaya ibaba mo muna yung tray mo. Makinig ka sa amin, Coach Abby. Coach Abby, hindi na frog si Dana ngayon. Thank you nakita mo yung Blandy's Diary at binigay mo sa amin. Thank you, Coach. Hello, Coach Abby.
Kasali na siya sa Team Bunny.
Mm, <clears throat> tinatanong niyo ba ako? O kayo na yung nagdesisyon? Wala na ako magagawa. Coach Abby, bigyan natin ng chance si Dana, please. Coach Abby, gusto ko talaga maging cheerleader. Kesa kukuha tayo ng bagong cheerleader para sa bunny team. Or nandun siya sa mga frogs, yung karibal natin. Okay, narinig ko na kayo. Okay, Dana, hindi dahil bata ka, huwag kang mag-expect na magiging easy para sa'yo, okay? Huwag kang mag-expect ng favors. Sige na. Finally, Dana, okay na. I congratulate you. Kasama ka na sa team namin. Diana, hindi kita bibiguin. Okay, guys, magbibihis na kami para sa training. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you in our next episodes. I love you guys. Bye!
Bye!
Guys, kasama na namin si Dana sa team. Tingnan natin kung anong mangyayari.